Hi, it's me, Eliz. And welcome to my room na pinakamakalat sa buong mundo. Galing na, galing kami sa ga, kakagaling namin. Eh? Nakauwi na kami. Nakatira kami sa Nasog, malamang. <laughs> Galing kami sa Manila, gawa may linibeng, kamag-anak. So, kakagaling lang namin. So, ito lang sa loob ng damit. Diba ang ganda? Ang ganda ko eh. <laughs> Okay lang ako. So, wala lang, sad ako kaya bumaba ako dito. Naiiyak ako. Charis. Wala lang. Gusto ko, may papakita ko sa inyo magic. Kaya ako bumaba. Gusto niyo malaman kung anong magic? Bawal kasi sabihin ko anong magic yun eh. Ako lang nakakaalam magic yun. Papakita ko sa inyo. And three, two, tada! <laughs> Yung magic ko. Diba? <laughs> So, pero, ano, kakagaling lang namin, diba, sa Maynila. Magkukwento lang ako eh. Magda-dance ako eh. Magda-dance ako. Bagging! Pero mami na yun. Ano? So, kilala niyo si Mark. Mark. Oo. Kuya Mark. Si Kuya Mark. <laughs> Pinsan na, pinsan namin. Tsaka lalo na si Naya at si Jan. Nakita niyo ba yung mga vlog ko? <laughs> Tanong ng tanong. So, may YouTube channel din kasi yun si Kuya Mark, pinsan namin. So, sasabihin ko sana ngayon yung YouTube channel niya. Eh, hindi ko alam kung anong pangalan. <laughs> Nakalimutan ko. Tapos, hindi ko na sa, na, ano, natanong sa kanya na doon kami sa Maynila kung ano pangalan niya kasi nakalimutan ko. Tapos ngayon, dapat nag-house tour ako eh. Bukas pa yata eh. Dapat din nag-house tour ako doon sa Maynila. Doon kami ba naman sa Maynila eh. Kakagaling lang namin sa bus. Ang sakit pa rin ng ulo ko. Marami ko dada. Ayun lang. Ano, ang gagawin ko ngayon ay magda-dance. Ganun lang. Ayun lang. Ayun ang gagawin ko. Wala akong magawa eh. I'm biking. Galing um, dance ng ano, cat, cat's eye. La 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 la.
Bayo! Hands up, Gabriela. Tara na. Itong first kong nala, yung first kong alam na dance sa Katseye, ang I'm begging you. Hands up, Gabriela. Gabriela. Gabriela, hands up, Gabriela, la la. Back off on my fella. Gabriela, back off on my fella, la la. Ay, anong alam ko? <laughs> Hindi ko alam yung lahat. Tapos, itong sunod na laman ko. One, two, three, go. My milkshake brings to the boys, yeah. Damn right, it's better than yours. Damn right, better than yours. I can teach you, but I have to charge. Na, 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 eh, lang lang ko. Ganda ng buhok ko. Eh, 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 ganda ng likod. The back, the front, stunning. The back, gorgeous. The front, aman. The top, hindi ko alam. Wala, hindi ko na. <laughs> I'm begging you. Hands up, Gabriela, la, la. I'm begging you. Hands up, Gabriela. Gabriela, hands up. Gabriela, la, la. Back off on my la. Gabriela, back off on my la, la, la. Choo, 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 choo. Bye-bye na. Gusto ko na matulog or manood. Bye na. <laughs> Bye na.